Biyahe. Kwento. Ito na lang. Yung pagpo-post po, it is not just literally posting sa Facebook. What we mean is, kanina yung tanong ko, sino po ba sa inyo ay may mga kasamahan sa trabaho? I want you to capitalize on that game. That to be responsible to one of you guys. To each and one of you. Tingnan nyo man lang. Kamusta ba yung driver na to? Kamusta ba yung mga kasamahan namin sa trabaho? Ano ba itsura nito? Uy, mukhang wala pang ligo ito ah. Bakit kaya? Sasabihin, hindi, normal lang, hindi talaga naliligo. <laughs> Di ba? At least kayo, alam nyo na yung mga naturalesa ninyo eh. Di ba? Alam nyo na kung ano yung mga karakter ng bawat isa sa inyo. Kung yan ay yung mga jolly, or yung tahimik, or yung madaldal, or yung mabiro, alam nyo na. Pero a sudden change of his behavior, medyo siya, ay, may something. Okay. Kwento. twenty twenty-three, siguro nakwento ko na rin ito dito. Meron po kaming insidente. Sa may Mexico, Pampanga, may isang wing van nakaparada doon sa may acceleration lane. Yung pagkagaling mo ng Mexico exit, papasok ka ng Manila. Doon siya nakaparada. Wing van. Bigla may isang tanker bumangga. Kung halimbawa po, sarapin ko lang to. Sorry, sorry. Ito po yung puwitan ng driver. Ito yung truck niya. Sir, pahiram pa ako ng isa para kita lang yung demonstrations ko. Okay, dalawa siya. Para driver, pahinante. Yung akong driver ng tanker truck, diretsong-diretso, dito pumesto, bumangga sa likuran. Yung pahinante ko, nandito. Yung driver, patay. Ibinangga ng driver. Sir, sige po, balik niyo na yung C D. Okay. Namatay yung driver ng tanker. Conduct na naman kami ng investigation. Anong nangyari? Na-recover namin yung cellphone niya. Cellphone niya, nakita namin, kasi may C C T V doon, kitang-kita namin yung ano eh, hindi pa namin na, just assignment mo yun, hingin mo yung video kay Nikki, baka makita niyo pa. Diretso-diretso niya ibinangga.
Talagang iniwas niya yung pahinante, siya lang ang ibinangga niya yung sarili niya. Before that time, nakita namin, from the time of the C C T V ta- camera, meron siyang five minutes last text and last video call. Nauna yung video call, then after nung call niya, nagkaroon siya ng last text message. Same person yung kanyang ka-video call at yung kanyang ka-chat. Okay. Ito yung chat message niya. Last chat niya. Five minutes before the incident. Babe, mahal na mahal kita. Hindi ko kayang mawala ka. Huwag mo akong iwanan. That is the last text or chat message niya. Yung girlfriend pala niya is nasa abroad, nakikipaghiwalay na dun sa driver. At yung driver, because of emotional fatigue, ibinangga, patay. That's the true story. Kaya nga sabi ko, assignment ni Jasper, pakukuha ko yung video na yun. Para, ano po yung learning natin doon sa istorya? Yung kaninang pinag-usapan natin na fatigue, it is not just physical fatigue. We have mental and emotional fatigue also. You consider yourself as one big group or one big family here. Pagmalasakitan ninyo yung bawat isa, it is a shared responsibility. It is for you to look sa bawat isa. Tingnan ninyo, okay pa ba sila? Kamustahin naman natin sila. Okay ka pa ba sa biyahe? Kamusta ba ang pahinga mo? Diba? Hindi yung, ay, oo nga, kanina nakita ko pa nga yan, medyo malungkot nga eh. O isa-isang daan tayo, buddy. Yun po yung ating message ng pumicture muna. It is a shared responsibility. Hindi lang sa office na basta dispatch lang ng dispatch. You have to take care of our people. Because you're one big family here eh. Kahit yung mga kasamahan ninyo sa garahe, tingnan nyo muna yung driver at pahinan, yung konduktor ninyo. Magkamustahan muna kayo. Tingnan ninyo kung okay sila. Because fatigue is a very dangerous ano. Sa, kaya nga po ngayon, may mental health law na tinatawag na. Di po ba? Bagong batas na Pilipinas na yung mental health care is very important to us. After the pandemic, marami na po in terms of behavior ng mga driver. Ngayon, sabi nyo nga, yung ruta na dinadaanan natin, hindi na kasing dami yung mga gumigising na maaaga.
Di ba ba? Unlike pre-pandemic, yung mga dinadaanan natin, almost twenty-four seven ang mga biyahe. Ngayon, wala na. Pumunta tayo sa mga, mga barangay natin. As early as eight o'clock, minsan wala nang tao. Tulog na. Pero nung araw, alas nuwebe, alas diyes, okay pa tayo. Ngayon, nagbago na po. And that's the behavior na meron. That's the emotion and mental fatigue na meron tayo. Yung nakapaligid sa atin, marami na pong iniisip. Yung pag-cope up sa problema, hindi na po pare-parehas. Parang feeling, ang dami na nagpatong-patong. That's one dangerous. At yan po ang pinakamalaki. Bakit po yung fatigue management and mental health is very common dito sa atin? First and foremost, lalaki tayo. Barako tayo, we are very afraid to show our emotion. Yan. That's the sad reality. Kaya kung bakit mas maraming inaatake, hello, nawala ako, na lalaki, because we're very afraid to show our emotion. Barako tayo, lalaki tayo. Hindi iiyak, kikimkimin, isasarili, ayon, heart attack. That's the problem. Kaya kung dalawa pa iniibig mo, mas delikado, mas bibilis ang takbo ng puso mo, mas madali kang mamamatay. Lalo na kung mahuhuli ka. Ha? Sabi sa'yo, yung mga sweet lover-lover nyo na yan, tigilan nyo na yan. Bawal yan sa Mission Road Safety. Okay? Kidding aside po, that's the one problem. You have to take a look of sa atin. Sariling sasakyan. Okay? Pwedeng makahingi ng representative each group, Cisco, Solid North, ah sorry. Sorry, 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 sorry. First North, First North, Five Star, Bataan, apat. Cisco, First North, Bataan, Five Star. Okay? Pengi po akong matitikas na representative ninyo na araw-araw nagche-check ng bus nila. Ayan. Apat na representative, yung pinakamatitikas dito po sa harapan. Go!
Oh, sige po, apat po dito po sa harapan, sa harapan. Yung apat na bus group, tigi-tigi sa pong representative. Sir, anong anong grupo? Cisco. Ay, isa lang po, Cisco lang. Isa lang sir, Cisco. Sir, anong grupo? Bataan Transit.
Tumayo ka kasi pare, ikaw ay mo tumayo kasi doon.
Ikaw mahiya.
Ayan. Sa Five Star. Five Star, Cisco, First North. Ayan. Labas niyo yung mga I D niyo para kita yung mga titigas ninyo. Apat na grupo po. Ayan. Oh, okay lang, okay lang. Sige.